Hi guys and welcome. Welcome sa The Seaman Vlogger. Ngayon, for today's vlog, ito ay requested ng isa nating subscriber. So, babasahin natin yun, okay? Ito ang kanyang request. Sir, balak ko po sanang magseaman. Eh kaso nung napanood ko po mga vlogs ng mga seaman, nakaka-homesick po pala ng sobra. Dahil doon, nagdadalawang isip na po tuloy akong magseaman. Patulong naman po, penge ng advice. By Joseph Lando. So ngayon, medyo mahina-hina tong ating subscriber. Hindi niya alam kung gusto niya magseaman dahil nakikita niya lahat yung mga napopost about sa seaman na ganyan, ganito, ganito, ganyan. Which is totoo. Pero syempre, meron naman other side dyan na masaya, di ba? So, before we start, shout out. Walang shout out. Eh, shout out sa wife ko, sa daughter ko, sa son ko. Okay? Let's begin.
But if you close your eyes.
Okay, so meron akong 5 tips para sa kanya. Which we will start in number 1. So, si number 1 is mindset. Bakit ko sinabing mindset? Kasi pag ang mindset mo is gusto ko magseaman, yan na yan. Tatanggapin ko kahit ano mangyari. Ayan. Magagawa ko magtagal sa barko. Usually, seaman is very, very isang masayang trabaho. Kaya lang, minsan, syempre, hindi mo naman kasi palagi masabi na puro saya lang. Syempre, ups and down yan eh. Minsan nasa taas ka, minsan nasa baba ka, parang kang gulong, di ba? So, tanggapin mo yung mga negative na yon. Kasi kung puro positive ka lang, wala kang negative. Pag once nagkaroon kayo ng negative problem on board, susuko ka. So, i-mindset mo na nag-aral ako ng 4 years. Di ba? Tapos, pagdating sa barko, isang linggo pa lang, ayoko na. So, paano yung 4 years mong pinag-aralan? Yung tuition fee mo, yung bayad sa damit, mga special projects, di ba? Pamasahe mo, pagkain mo, yung effort ng magulang mo para pag-aralin ka, di ba? So, sayang naman. So, siguro magandang mindset yun, di ba? Isipin mo yung mga hirap mo dati. Nandito ka na eh. Nasa barko ka na. Bakit hindi mo pa patuloy, di ba? Lilipas din yan. Siyempre, parang stock market yan. Eh. Sabi nila, down, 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 down. Siyempre, sa down, wala nang iba kundi down lang. Ang next niyan is up. So, tsaka kung sabihin mo hindi maganda yung seaman, bakit, or hindi, ano, bakit marami nag-seaman, di ba?
Diba? Diba? Okay? Okay. Okay, number 2. Ito. Ito ay lagi ito bumibisita pag nasa kabina ka na. Pag pagod na pagod ka sa labas, tapos hihiga ka, magpapahinga ka. Ito ang tinatawag na sad stories or sad memories. Okay, ano ba yung sad memories na yan? Pag mag-isa ka, <laughs> huwag ka nang mag-isip na, naku, ang girlfriend ko, ano kayang ginagawa nun, di ba? Nandito ka eh. Panindigan mo. Nandito ka, nag-apply ka, naglakad ka sa araw, tapos, di ba? So, always be happy. Lagi kang masaya kasi pag laging malungkot, di ba? Ang hirap nun. Paano magtatrabaho, di ba? Paano makatapos yung 9 months contract mo or pagkadete 1 year contract, isang taon yun. Pero usually ako, nung kadete ako, nakapag 16 months on board ako. <laughs> Tapos gusto pa nilang gawing 18 months, di ba? So isipin mo ang tagal nun, pero I'm okay. Di ba? Masaya nga ako eh. Kaya lang ang problema, nung umuwi ako after 16 months, nakita ko, wow! May pusa oh! Tapos, wow! May jeep! Uy, galing oh! Oh, wow! May mga... Parang ano ba? Di ba? Parang out of the ano na. Kasi, nung kadete rin ako, hindi rin ako masyado lumalabas. Kasi wala namang pera eh. Mahal. Mahal ang shore leave. Or sabihin natin, pamasahe pa lang, nana. Di ba? Tapos magkano lang pamasa ang... Ano ba yun? Yeah. Magkano yung sahod ko dati nung kadete ako way back 2003? Nasa ano lang, $450 lang. So magkano lang yun? Ngayon nata, magkano na ba? Wala ko idea eh, pero alam ko nag-increase na. Okay? Okay, number 3. Ayan, dedication. Bakit may dedication? Kasi nandito ka na. Seaman na ako eh. Para sa pamilya ko, di ba? Para sa asawa ko. Para sa girlfriend ko. Para sa aso kong naghihintay ng dog food. Na joke lang. Di ba? Ganun yun eh. Pinasok mo, ayan na, di ba? Go na. Is napakasayang, lalo na pag nag-officer ka. Di ba? Na pag nag-officer, mas hayahay ang buhay mo. Kaya lang, syempre, the more na tumataas ang stripe mo or rank mo sa barko, especially officer, the more bumibigat ang responsibilities. Pero ayos lang, responsibilities yun eh. Kung marunong ka maglaro, di ba? Kaya nandiyan yung dedication eh. Pag may dedication ka, madali ang trabaho. Di ba? By the way, bago ako nag-officer nag-rating din ako. Twice akong nag-OS. So, medyo alam ko yung trabaho sa labas, sa kubyerta. So, minsan, pag nakikita kong pagod ang tao, chinichirat ko. Di ba? Kasi alam ko pagod na yan eh. Tapos, hindi ko sila minamadali. Relax lang. Bakit? Ang tinatapos sa barko is kontrata, hindi trabaho. Pero minsan, <laughs> kailangan mo tapos yung trabaho kasi mayayari ka ng opisina. Pero nga, I mean, yun yung parang motto, di ba? Para tumagal ka, para yung dedication mo, nandyan, mag-lift.
Okay? O, next. Number 4, ito ang pinakamasaya pero hindi ko ginagawa. Makapagkwentuhan sa mga crewmates mo pag break time or wala nang trabaho. Bakit? Pag hindi ka sanay, wala kausap, mababaliw ka. Pero ako kasi, I'm a loner type guy. So pagkatapos kumain, diretso sa kabina, wash my things, and tulog. So hindi ako tumatambay doon. Kasi ang iniiwasan ko kasi minsan pag tumatambay sa dayroom, which is totoo ah, mas chismosa pa kami sa chismosa. Kaya dapat meron ditong anti-chismis law sa barko. Kumbaga, yung halimbawa sa mga normal chismosa dyan sa lupa, bago dumating ang balita, mga 5 minutes. Dito, within less than 1 minute, kalat na yan. <laughs> Kaya, huwag ka masyadong magkukwento ng kung ano-ano kasi maraming chismoso dito. Matitindi yan. Tapos, naiiba-iba pa yan. Tapos parang, oh, kung ganun ganyan, di ba ganito ganyan? Patay ka dyan. So anyway, balik tayo. So, kung medyo down person ka, makapagkwentuhan ka sa mga kasama mo. Manood ka doon sa baba, may mga TV naman dyan, sometimes may PlayStation, di ba? Makitropa ka, wala nang problema eh. Mababait naman ng mga seaman eh. Kaya lang may iba lang naliligaw ng landas, nakala mo, sila ang <laughs> owner ng barko, sila ang may-ari ng shipping company, sila ang hari. Nakakalimutan nila na, oops, pare-parehas tayong contractual dito, so walang may-ari ng barko. Okay, last, number 5. Ito nangyari sa akin to. Nakainom ako. Actually, ano to eh. Pinapanood ko pag umiinom ako. Yan. <laughs> Pero pag hindi ako umiinom, ayoko. Okay, and number 5 tips is huwag manood ng drama movies. Bakit? Kasi usually, di ba, down na down ka na, tapos nanonood ka pa ng drama movies. Ano mangyari sa'yo, di ba? So, yan. Ganyan yan. So, dapat usually ako, ang binabangon kong movies on board is puro comedy, puro cartoons. Yan. Actually, yung ano ata, yung birthday on board ko, pinakita ko yung Bleach. Yan, one of my favorite Bleach. Yan. Yan, Flame of Recca. Yan. Anyway, balik tayo doon. So, huwag manood ng drama movies pag medyo down or maski hindi na, i-ban mo na yan drama movies. Kasi, pag malungkot ka, naapektuhan ng trabaho mo. Pag naapektuhan ng trabaho mo, performance mo bababa. Pag nasita ka na mas matataas sa'yo, kung bakit performance mo bababa? Diba? So, magkakaroon ng conflict, parang domino yan eh. Pag isa bumaksak, lahat baksak. Parang mawawala ang karir mo. Okay? Okay, so nasagot ko na or nasabi ko na ang tips para hindi ma-home sick on board. So, I hope Kung napanood mo to, sana ma-decide mo na maging seaman ka because seaman is very, very nice job. Basta gusto mo, di ba? I don't care kung malayo ako sa family ko. At least, mabibigyan ko sila ng gusto nila, di ba? Ganun lang yan eh. Sabi nga nila eh, ano daw kami, preso daw kami kasi nakakulong. Sige, preso. Sino bang preso na libre pagkain? Okay, which is libre pagkain, libre tubig, tapos 24/7, sa barko ka, naka-aircon ka. I mean, nagtatrabaho ka. Nagtatrabaho ka dun sa araw, nakabilad ka sa araw, pero kumikita ka ng dollars. So, ayun ba yung tinatawag nilang preso? May sahod ba preso? Wala. Dito may sahod ka, depende sa rank mo. Diba? So, anyway, thank you. And, oh, by the way, if you like this vlog, kindly subscribe, like and subscribe my channel. My name of my channel is The Seaman Vlogger. And I have a Facebook page din. So, kung wala kayo sa YouTube, pwede nyo ako makita sa Facebook. Kindly like. My name there is still the same, The Seaman Vlogger. Okay? Thank you and have a nice day.
Like and subscribe the Seaman Vlogger.
Okay, thank you.